Misteryo sa Wilderness Farm, Day five of Winter Year two. Ang current funds ay one hundred eighty-one thousand one hundred twenty-five gold at ang total earnings ay four million seven hundred forty-four thousand two hundred ninety-nine gold. Pagkagising natin, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Wow, meron dong ano, iridium. Iridium bar. Uy, Friday ngayon. Tingnan muna natin ang calendar. It's Friday! Ay, meron Squid Fest oh, sa Friday and Saturday next week. At Festival of Ice. Birthday naman ni Caroline sa Sunday. So, manood tayo ng T V. Tomorrow, it's going to snow at clear. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. And then, ang fortune natin, the spirits feel neutral today. The day is in your hands. So, we can do, ano kaya ang ating hey, hey, hey? one hundred eighty ng hay, total crops forty-six, greenhouse wala pa, open tilled soil, one hundred thirty-eight yung machines. Baka, oh, meron tayong nakuha dito, tsaka dito. Ito, lagyan natin ng tubig. Kaya na yata natin bilhin yung kay ano. Alisin natin to para makabili tayo. Ay, asa na to? Ito. Lagay muna natin tong mga panlaban natin dyan. Tsaka yung fishing rod. Itong five na cheese, lagay natin dito. No. Yan. Then, kunin natin to. Lagay natin dito. three. three pa lang yung ano natin. one, two, three, four, five. five. Lagay muna natin dyan yan. Ito naman, yung mga bebenta, lagay dyan. Punta muna tayo sa labas. Hmm, meron tayong sulat. I'm creating an enchanted staff of pone-, ponemon, uh, po, phenomenal power. However, I'm missing something, an iridium bar. I'm willing to pay five times the market value for it. Bring it as soon as you can. Oh, meron tayong bagong mission. Staff of power. Oh, meron ako noon. Dito. Hello, Snowy. Snowy. Hey, Snowy.
Meron daw tayong ano, ilang, wala naman. Akala ko doon. Ah, baka doon sa loob ng ano. Ito, pag, papa, pagpalitin natin. Yan. Dapat ito dito sa loob. Ay, ito nasa labas, tas ito sa loob. Ayan. Para hindi natin na ano, nahahagip. Ay, dito nga pala pumunta ulit yung bruha. Hello, hello. Kamusta na kayo? Ay, ano ba kayo ng bruha? Parang nawawala ata. <laughs> Baka nilagay na dito ng bruha yung ano. Yan. one, two, three, four, five. Siyempre, gawa pa tayo. Lagay tayo sa incubator. Ang ano. Dito rin. Pa tayong tubig. Mag-send nga tayo ng ano. Ayan. Hello, kamusta na kayo? Bruno. Sino to? Who are you? Touchers. Yan, di ba? Ating kamustahin sila. Maglagay din tayo dito ng isa. Ngayon, kunin natin lahat to. Pa-process natin yan eh. Pasok muna natin to dito sa loob ng ano. Yan. Layo natin. Baka ang may maano natin yung dito naman. Uy, kamusta na kayo? Wow! Saya naman. Siyempre, unahin natin tong mga to. Goat milk. Mas malaki kasi yung ano niyan. Hawakan. Yes! Ang dami natin goat. Diba meron dito? Wala. Ito wala pang kahit ano. Ayan, bukas na si ano. Uy, tatlo na oh. Feeling pretty daw. Ah, ito. Mamaya ayusin natin din yun. Ito rin, no? Baliktad. Nakabaliktad. And then, yan, lagay natin dito. Ah, yung ating ano. No. Hindi, buti pa. Pumunta muna tayo kay, ah, anong pangalan na to? to? Punta tayo kay Robin. Ayusin paayos muna natin yung dapat ayusin dyan. Mamaya na yan. Punta tayo kay Robin. Let's go to Robin. Teka, meron pa ako nung ano. Gusto ko magpagawa ng ano eh. Saan na yun? Apat. Tatlo lang eh. Tatlo.
Saan na yun? Andito. one, two, three. Bukas na lang magpapagawa tayo kay Robbie. Ngayon pupunta tayo kay... Kulang din yung ano ko. Magbibigay tayo ng isa kay... Pangalan nito, kay Clint. Pwede ba akong magpagawa ng gold na pala yun eh. Gold na. Ito pala copper. So, one, two, one, two, three, four, five. Yan. Ito na lang tayo dumaan para mabilis. Ooh, meron ditong bulate. Hey, what's this? It's a holy mines. Ngayon, marami tayo nakuha. Da, baka makalimutan ko, pupunta pa pala ako sa ano. Ito, dito, pagawa tayo. Ah, make house reserve renovation. Add a dining room. O kaya. Ayan o. Oh. Yes, dyan natin lalagay yung mga machines natin. And then, punta tayo kay Clint. Uy, what's that? Bibili pa tayo kay ano. Ito tayo muna. Papunta si Mel, si ano, Emily dun sa pangalan, no? Papunta siya sa, nawawala na naman yung si Emily pupunta sa community community center. Open. Ito, open natin. Wala. O, meron dito. What's that? Rusty spoon. Wala naman. Pang, ano, panggulo lang. Ay, wala nga pala si Clint ngayon. Kasi, ano, iba na natin para sa susunod. Ngayon, punta tayo dito. Ano ba meron dito? Ay, hindi ako magpupunta ngayon sa ano. Hindi ako pupunta dyan. Okay, punta tayo dito kay Probus. Siyempre, bibili tayo nito. Tsaka ito. Maraming ganyan. Panggawa natin na ng mega bombs.
Unahin ko na munang pumunta sa Ginger Island because it's raining. It's raining in Ginger Island. Ah, ngayon, pwede tayong kumuha. Pwede tayong kumuha nun. one, two, three, four. Pwede pa natin kunin yan, no? Yan, di ba? Lahat ba nalagyan? Ayan. Bumili tayo ng ano, asa na yun? Ito, cork bubbler. Wala na cork bubbler yung ano ko. Ito rin, bumili tayo ng limang ganito. one, two, three, four, five. At saka marami nito. Ayan. And then, pumunta tayo ng Ginger Island. Let's go to Ginger. Ginger Island. Skip na natin yan. O, umuulan, di ba? Kamustahin natin yung ating kaibigan dito. Andiyan kaya siya. Oh, may, merong ibon, no? Topaz. So, saan yun? Topaz. Lagay natin dito. Baka maiabot natin eh, yung pangit. Dito, Topaz. So, nandito siya. Dito siya, dito, dito. Topaz. So, yung dalawa na lang ang hindi pa nabigay, nabigyan. Crystal fruit. Baka naman fruit pwede. Nasaan na si ano, Leo? Hello, Leo. I accept your gift. O, diba? One time I was at the top of the volcano at night and I saw lights far, far away. I wonder if there are other bird families out there. <laughs> Okay. Six hidden in the west. West dun yun sa ano ah. Sa may farm natin. Meron daw dun hidden. Kunin natin itong mga ano. Baka may, meron pa ba dyan? Ito. Wala. Ayun. Pwede tayo magtanim ngayon kasi ano eh. Lagay natin dito yung mga dapat ilagay. Ito iuwi natin. And then, lagay natin to dyan.
Ito nga pala. Pwede natin lagay dito. one, two, three, four, five, six. twenty naman yung hinihingi ng ibon. Hindi natin maano yun. Yan. Para meron din tayong ano dyan. Ito pwede nating itanim. Pasok natin dito yung mga pagkain. Diyan. Ito, yan. Yan lang. Kasi hindi naman kailangan yung iba. Pwede natin iwan yung ano. Iwan natin to, tsaka to. Para anytime na babalik tayo dyan. Wow! Meron na tayong ano, wheat. Yes! Nagkaroon tayo ng another, oh, dalawa. Ang dami, tatlo. Apat. Apat na nagkaroon tayo ng apat. And then, oh, ito rin, no. Saya naman. Oh, nagkaroon ulit. Tapos talagay natin dito. Taro. Benta natin yung iba, tapos yung iba, paramihin natin. Ang ibibenta natin yung, syempre, itong gold. Diba? So, tayo magbebenta ng hindi gold. Tapos dito naman, magtanim tayo ng ano, ito oh, rice. Kasi katabi siya ng ano, tubig. Kunin natin to. Meron pa yata, ayan. Yan. Saya naman, di ba? Saya maglagay dito ng ganyan. Meron pang seven. Dito naman natin lagay. three, four, five, six, seven, six. Yan. Meron pa, oh. Bukas na lang si ano, si pangalan nito, Wizard. Dapat nga matanong, ano kaya yung ritual na sinasabi? Hindi natin alam kung ano yun. O dito pwede natin ilagay ito. Tsaka dito. Yan o. Taniman natin. Dito rin. Hindi. Ayaw.
Ayaw din. Ay, hindi kasama yun. Gagawin ko kasing ano yun eh. Pangalan nito. Daanan. twenty-two. Yan. Maski wala tayong sprinkler, tutubo yung mga yan. Kasi katabi niya yung ilog. Yung ilog. Yan natin to ng yan. Ito kaya kaya pa. Siguro naman kaya pa. May isa pa dito. Ayan. And then, ito, itanim natin. Tsaka yan, oh. Meron pa tayong isang ano eh. Ayan. Wala, wala na naman tayong bumabagal. Siyempre, importante mauna to. Ayan. Gusto kong maraming ganito eh. Yan. Tapos, tsaka pa lang to. Meron pa naman dun sa baba na ano. Yan. Mga, ang importanteng natatanim sa akin yung mga high quality na high, high yielding. High yielding. Nakagawa na ba tayo nito? Hindi pa. Yan ang una natin gawin. Para lahat we have crafted every ano. Diyan siya. Lagay natin to. Tapos, bungkalin natin tong lupa para maitanim natin. Bibigay pa tayo ng iridium kay ano. Kaso late na. Hindi yata tayo. Darating kaya tayo doon ng on time. Baka hindi na. Okay. Wala na. Ito kunin natin. Para next time. Malinis-linis na dito. Yan, di ba?
Yan. Balik natin dito tong ano. Ngayon, yan, gumawa tayo. So, iuwi na lang natin kaya to. Tapos ano pa bang maiuwi dito? Ito uwi natin. Doon natin itanim sa ano. Iwan na lang natin to. Ano pa ba? Ito, iuwi na natin. Ba't nandito tong autumn smoke? <laughs> So, uwi na tayo. Yes. Ay, naku, mabuti na lang. Walang ano. Meron na namang humahabol sa atin. Ayan, di ba? Ayan, dito lagay natin yung magkakapareho. Ito. Ito muna lagay natin sa mga dito. Para mabilis. Bukas na lang yung iba. eleven na. Ang bilis naman ng ano. Ang bilis ng oras dito. Ah, naubos na rin. Kunin na muna natin lahat. Tas para mapadala na natin. Kailangan tayo mag-interior decorate. Kasi ang pangit. <laughs> Pangit ng itsura ng ano. Friday. Yes, lagay natin dito. fifty-five oh. fifty-three thousand yun. Plus two hundred plus oh. Ngayon to, ilagay natin dito. Okay, kunin natin to. Curious nga ako, ano ba tong bulaklak na to? Kasi pang ano siya eh, oh. What's this? Ah, nakagawa na pala tayo nun. Nakagawa na tayo. Yun damit natin. Yun yun. So, lagay natin dito. Tago natin to. Bukas may papagawa ako kay ano eh. Dalawa na oh. Kaso magbibigay pala tayo kay Wizard. Kay Wizard. Dito, yan, lagay natin. Pwede na tayo magpadala ng ganito. Ito rin. Tsaka yan.
Oh, ito, lagay natin dun sa ano. Ito rin. Lagay natin. Itong mayonnaise. Diyan. Tapos ito naman dito. Saan na yun? one, two, three, four, five. Ngayon, matulog na tayo. <laughs> Alauna na. It's one. one o'clock. Okay. Go to sleep for the night? Yes. So, for day five of winter year two, kumita tayo ng one hundred seventeen thousand two hundred eighty-two gold.